Ito naman po kami sa magandang umaga po, makulimlim, madilim. Hatid naman po ako sa kuya namin papasok sa school. Hatid na po namin kuya ko. Ang tahimik po dito. Pupunta po ako sa may ano, bibili po ako ng ulam. Meron po akong gulay para ulamin po namin ngayon. Tanghali po. So, titignan ko po kung bukas na po yung binibilihan kong ulam. Yung manok ko. Lulutuin ko na. Wala po kasi kami ulam mamayang tanghali, kaya bibili lang po ako ng lulutuin namin. Ang daming aso dito. Ang daming aso. Ayun na po, bukas na po. Diyan na po yung nagtitinda ng gulay, tsaka yung nagtitinda po ng manok. Bibili lang po ako, tapos pag ano, uwi, lulutuin ko na. May ulam po kami ngayong tanghali at saka magbalot po ng asawa ko.
Ay, ito mga panga-panga, oh, sabawan.
Try mo pang ano ba? Panggayat. Maganda yung panggayat.
Pangsuba ko na lang tayo.
Kasi yan, pinagawa nila yan.
<laughs> Gulay ah. Kano sita mo yan?
20. Yung ito, 10 to. Yung green, 20.
Tapos ano pa yun? May sayote kaya? O isang sayote. Ay,
Isang sayote. Uy, ito pala sa'yo. Ito ito, buang. Isa naman yung tulog naman. 40 lang lahat.
Bawang isa ya.
45.
Magkano bawang mo ya?
5.
Oh, ano mo lang sibuyas.
Uy!
Ulo!
Isa naman yung ganyan.
Ano sa ilalim?
Isa naman eh.
Na, sibuyas.
Tapos,
Hindi ang pambayon?
Baywang nandyan yung baywang.
Wag na. <laughs> Salamat. Oh, madilim dito. Alam mo, alas 6 na po ng umaga. Madilim pa po. Makulimlim din po ang langit. Kaya, <clears throat> tignan niyo po, oh. Kulimlim. Alas 6 na po ng umaga ngayon. Kaya ako lang pinaglalakad na lang po. Galing ko lang po sa nagbili ng gulay. Ito. So, may pauwi na din po sa amin. Kagagaling ko lang po maghatid sa kuya ko sa school. Dumiretso na lang ako bili ng gulay. Marami namin tanghali. <clears throat> Buka tatahimik ko. Nagkatao-tao. Ako lang naglakad. So, pauwi na po ako. Isang magandang umaga po sa lahat at sana po mag-like at mag-subscribe po kayo sa YouTube ko. Maraming maraming salamat po. Judith Bolivar po. Bye-bye!